yun oh. dito na tayo sa ating second drop sa ating mga kaibigan dito sa Pulo Bismo Road hindi lang natin, na natin ako na naman ciao, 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 ciao doon yung mga ano dito ayun ayun ah, ayun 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 Shout out. Ano sir? <laughs> Pwesto ko na? Pwesto na tayo. Ayan, yeah, ating truck. Yeah. Shout out. Pwesto na tayo dun sa ating ano. Didiskargan. Pwesto na tayo. Ano ka? Eh. ang dala natin dito eh turbo xcs saka ano diesel Yun. Unload na tayo. Sir, salamat. ano na naman yan? Uh, <laughs> ano na, salamat ha. Sa uli din. Hmm. Salamat. Ayun, meron pa tayo show pa. Wo. Tsaka ano, kanina binigyan na tayo ni sir eh. Sir, salamat uli. <laughs> Ayun, may show pa pa tayo. Shoutout sa inyo sir. Dito yan sa Pulo. Dismo Road. Tsaka yung mga kabade natin yan. Mga stopping crew. Shoutout po sa inyo. Ito nga pala. Bukod dun sa pamerienda natin. Na, pamerienda na binigay ni sir. Ito. meron pang pahabot. you o. Oh. spaghetti. Hmm. Tapos meron pang. you o. Pang-spaghetti. May tilata pa. Beefloaf. Tsaka meatloaf. Yung press ka pala. <laughs> May press ka pa yan eh. Ayun. Salamat mga sir. Sir and ma'am. Galing po yan doon. Kina sir sa Petron Station. Pulo. Dismo Road, Kabuyaw. Shoutout po sa inyo, sir, ma'am. Thank you much.